Sure kita? Picture.
Ganda nito parang sa kapitbahay mo.
Si ate. Ako rin, picturean mo rin ako. Ako na.
Ate Laura.
Ingay ng airplane? Ay, helicopter. Wow, ang ganda. Ang cute. Ito pa.
Ganda? Ang ganda niya, bulaklak na yan.
Oo nga.
Sky Bridge.
Ay. Oh. Ang ganda. Punta kami sa ibang lugar. Punta kita ulit ng bulaklak. Yan aming mga kasama. Lima kami. May panay-ikot na ano, airplane. Yan si Nobi. Ang dami dito magpamilya. May tent sila, may tent.
Dumaan na tayo kanina dito?
Yun, hindi pa tayo nakapunta doon, no? Yun, no? Ang ganda nito, guys. Ilaw to sa gabi. Rose pala to, Jane. Rose. Pag mamulaklak to, ang ganda nito. Masyado ta- Mm, oo, tulips yan, pero hindi pa buka. Sisimula pa lang. Ayan. Ang ganda dito, guys. Oy, meron pala dyan. Ayan, ah. Oh, wow, ang ganda naman. Ang dami hanggang doon yan, oh. Hindi pa nabuka. Sayang. Next time. Ang red, oh, super ganda ang red. Hindi may red dito. Ayan, ayan ang red. Ganda, guys. Tulips yan. Yan yung tulips. Pagbuka. Maganda yung medyo ano pa siya. Hindi pa masyado mabuka. Yan. Ito natin doon. Yung helicopter, oh. Panay ikot. Yan yung nagbabantay. Ayan, oh. Ganda, no? Nakakatuwa. Yun, hindi pa talaga lahat may ano. Yan, sasakyan ng mga bata yan.
Ayan yung kasama namin. Mm-mm.
Ganda to pag nagbumulaklak na lahat.
Lahat. Napaaga tayo, no? Ah, ayun, oh. Ayan guys. <laughs> Tayo mga bata nagpapapicture dyan. Ang ganda. Ayun, yung parang castle. Dito tayo kanina pumasok? Hindi, di ba? Hindi. Kasi ito wala ito kanina, oh. Wala yan. Ang ganda guys, yung castle. Ayan, oh. Picturean kita? Ang dami. Meron pa doon. May music talaga. Hirap, di pwede may music. Ang ganda dyan. Wow. Tingnan nyo, castle. Ay, maganda. Ganda yung bulaklak, oh. Ayan guys. Ang ganda ng castle guys. Ayan. Mm. Ayan.
Sa araw, no?
Ang laki ng castle, no? Ang ganda, no? Ito, oh. Ito yung entrance. Papasok ka. Ayan. Diyan yung entrance. Ayan. Tapos, ito yung harapan. Tapos, yun yun. Daming tao. Wow, ganda guys. Nandito pala sa loob. Yung kas, yung ano, garden. May tinatago pala to, kagandahan.
Kasi hindi pa bumuka.
Okay lang.
Pero sulit dito.
Ang ganda na.
<laughs> Di ba? Sulit.
Akala, oo. Tinatago nyo ah, nandito pala.
Okay. Ang ganda. Wow. Pusing pa more. Pusing, pusing. Ayan. Ayan. Ang ganda ng tulips. Hmm. Ano pala yan? Anta, akyat tayo dito guys sa taas. Para makita natin ang ganda doon sa baba. Ayan. Grabe, ang ganda. Kita. Tayo guys. Ah. Mm. Ayan. Ang ganda. Ah. Ganito kaganda. Ikot na tayo. Iikot na tayo dito guys. Ayun, ang daming... Pwede pala kumain dito. Jen, pwede pala kumain dito sa loob, oh. Kaya lang walang lilim. Ha?
Pero mo ako, ganyan naman.
Be.
Wala naman palang bulaklak siya. Sa gitna ako ah.
Ah. Okay. Ang tanong. Video na ba to? Ay, picture na to? Wala pa. Ah. Ah. Ulitin mo lang kung maganda. Tingnan mo. Kasi madilim yung salamin ko. Mm. Saan si Ma'am Vivian? Oh, yun. Wow, ang ganda guys. Super ganda. Puro bulaklak, puro tulips yan. Tulips. Ano ba talaga?
Tulip.
Tulips o tulips?
Tulip.
Tulips, di ba? Hindi three lips, kundi tulips. Wow. Super nice. Kita mo naman yan. Dito makita nyo malapitan.
Ayan tayo. Ang daming tao dito. Ang daming. Mm, Liliang daw.
May anak na ko
Wow, so nice. Upo kayo dyan, no?
Di marunong, ako marunong dyan kay Christian Cellphone.
Sakit ko na.
Basta hindi
Hindi na, hindi, hindi na against the light kasi yung araw dito sa atin.
Higa ba?
Ayun yung... Wow. Tingnan nyo guys.
Kaso wala ko sa pumato.
Tayo naman.
Kayo naman, kayo naman. Ikaw naman, nasa cellphone mo.
Hindi na against the light kasi.
Ang daming bulaklak dito. Guys, saan kaya si Mami Bian? Hmm. Hindi pa nabuka ang tulips. Ang dami nagkakape. Oh, kita niyo. Hmm. Ganda talaga dito. No? Sulit yung binayad namin na fifty R M B entrance. fifty R M B. Maliit lang siya, hindi siya kalakihan pero puro bulaklak. Yun, meron dito. Teka. Yun oh. Yun oh. Ay, ay. Mm. Yun, may I love you pa doon.
Pwede pala dyan kumain eh. Pala mabagal. Kanina pa siya. Zoom in ka, magnahanap mo na zoom in. Siya pala yung mab...
Mm-hmm. Say. Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
哎呦，我一顿好找。